Hello guys! Good evening! Kumusta po kayo? Kumusta po yung lahat? Ayun. So ngayon, ano po yung lulutuin niyo for today? So, <laughs> ako po ano, hindi ko alam.
Kita na siya.
<laughs> Hindi ko alam kung ano yung lulutuin. Hindi po ko yung nagluluto. Ayun guys, so kagabi, hindi ako nakapaggawa ng video. Gawa po nung hindi naman kasi lalo na gabi. Tapos hindi ako makapag-video sa loob ng car kasi nga po madilim. Then ano, di naman kami bumaba ng airport nun eh. Kasi hindi ako nakapag-video or selfie man lang, mga kanega. Kaya yun, na-videoan ko lang yung traffic. <laughs> Doon mismo doon sa may bintana pa ako tinapat ko yung camera doon tapos para makita yung traffic. Ayun, tapos nag-selfie lang kami doon sa may McDo. Tapos nag-selfie ako doon sa mga traffic. Ayun na yung mga nakuha ko nung pumunta kami ng airport kasi hindi na po kami bumaba. Si kuya na lang po yung bumaba, then tuloy-tuloy na po siya. Kaya yun. Pero ngayon, nandun na siya sa Korea. Dumating po siya nung kaninang umaga yata, ay madaling doon, umaga doon. Ewan, yun po, nandun na siya, back to Korea na naman siya. Kaya yun, hinatid namin. Ginabi na po, ano na, traffic kasi sobrang haba pa ng traffic. Kaya yun, nadali yung paa ko na ano, namanhid ba. Ayun lang po. Thank you so much. Bye!